Umaga na naman at isa na naman nga ang problema ng ating mga anak ay ang mga ulam. Kaya kilos na mga nanay.
Tortang
Talong nga pala ang una kong gagawin. Una nga ay nagpati ako ng itlog, nilagyan ko na rin ng konting magic sarap.
para nga masarap
Masarap ang kain ng aming kuya at ng aking bunso. Ito nga yung aking ginawa ngayong umaga.
paghahatiin
Hatiin ko nga pala yan ng dalawang luto. Isa yung para sa kanila at isa rin ang para sa akin.
wala
Wala naman akong problema sa aking asawa kasi nga chef ang daddy namin at nasa work siya. Etong dalawang bata nga lang ang madalas kong problema sa mga ulam. Tinatamad na nga akong ihawin niyan kaya naisipan ko na nga lang na lagain na nga lang ito. Nung isang araw ko pa nga pala ito binili pero ngayon ko nga lang siya maaasikaso dahil nga nag-request na naman ang aming kuya ng masarap na ulam. O diba? Siya na yung nagre-request at nag-iisip.
pinutol
Ko nga lang pala yan at in-slice para manipis kung ipiprito as mabilis siyang maluto.
tuwing umaga nga
Nga bago ako gumising, madalas naiisip ko ano na naman nga ba ang ipapaulam ko sa dalawang bata na hindi masasayang yung mga pagkain. Buti na nga lang pala si kuya ay nag-request na talong na lang ulamin namin at buti na lang din at meron sa rep namin kaya hindi masasayang yung aking binili kahapon.
itotorta
Ko nga pala yung kalahati niyan, tapos yung kalahati naman ay aking binagoongan kasi isa din sa paborito namin yon ng aking asawa.
eto
Ang 1/4 ay hinugasan ko lang. Ito nga pala yung ilalahok natin sa binagoongang talong. Isa nga ito sa paborito ng aking asawa lalo na kapag maanghang.
pagkatapos
Tapos ko nga mahugasan, ihihiwain ko naman ito ng maliliit para kapag ginisa ko nga ay mas mabilis siyang maluto at hindi siya matigas kainin.
napakasarap
Napakasarap naman talaga ng binagoongan talong lalo na kung bagong saing pa yung kanin mo at masarap at malambot. Talaga namang mapaparami at makakalimutan mo yung diet at masasabi mo na lang na bukas na nga lang ako magda-diet. Habang nagagayat nga ako ng karne, eto naman nagpainit na rin ako ng kawali para nga maprito na natin yung ating talong.
Charis.
Habang nagpiprito nga ako dyan, isinabay ko na nga rin ang paglalaga para yung tortang talong na paborito ni Kuya ay magawa ko na rin.
Napakahirap
Hirap maging isang ina pero sa huli naman ay masarap kapag nakita mong kumakain ng maayos at masagana yung ating mga anak. 4 na piraso nga lang pala yung aking nilaga dyan, tapos nga binalatan ko na. Kesa mag-ihaw pa tayo na napakausok at baka magalit ang kapitbahay, chari. After ko nga mabalatan, eto naman yung aking ginawa. Pinalapad ko nga siya para lalagay ko na nga lang pala yung egg na aking Kumuha nga lang pala ako dyan ng tinidor para palapadin ko siya at pinitpit-pitpit para mas maganda naman nating ipiprito.
tinimplahan. Natapos
Tapos na nga ako sa pagbabalat ng talong, eto na matluto na yung ating prinito. I-set aside nga lang pala muna natin yan habang tayo naman ay maggigisa ng sibuyas bawang.
pagkukulay
Kulay brown nga pala natin yung sibuyas bawang natin habang hinahalo natin yan at kapag okay na nga ay lalagay naman natin yung ating karne na ginayat na maliliit. First time ko nga palang magluto ng talong at sana naman nga ay magustuhan ng aking anak at ng aking asawa dahil kung hindi ay mapapahiya ang iyong tiya, Charis.
Alam
Alam nyo ba mga mi na pwede pala natin tong i-business? Ilagay nyo lang sa plastic at pwede na nating ibenta ng 10 piso.
napakaganda
Napakaganda nga rin palang ilagay nito sa isang pouch or sa isang container para mas mukhang presentable yung ating paninda. At pwede rin nga pala natin tong i-online. Alam nyo ba na habang hinahalo ko to, etong anak ko nga pala ay hindi mapakali at mukha daw mapapakain siya dahil masarap at mabango.
Lalo na nga pala nung inilagay ko na yung ating prinitong talong. Sa sobrang excited ko nga dahil first time ko nga palang magluto nitong binagoongang talong ay nakalimutan ko ang kamatis ilagay.
Charis.
After ko nga palang mailagay yung talong, nilagyan ko naman pala siya ng ating vinegar. Eto nga pala yung magsisilbing preservative natin sa ating gulay. Lagyan nga rin pala natin to ng siling green. Ayan. Optional nga lang pala ang paglalagay nito pero sa akin nilagyan ko yan para mas mabango at mas masarap. Habang nagluluto nga ako nito ay nagsalang na rin ako ng kanin para pagluto nito ay pwede na kaming kumain mag-iina.
Sarap.
Nagsalang na nga rin pala ako ng kanin para pagluto nga nitong aming ulam ay kakain na nga pala kaming mag-iina. At nang makatapos na nga ako magluto, isinalin ko na naman pala ito sa malinis na lagayan. Hindi pa nga pala nagtatapos dyan ang aking trabaho dahil nga magpi-plating pa tayo at magbibideo pa o gano'n ang buhay ng content creator.
Kahit nga pala yung tipong gutom ka na, eh kailangan mo pa nga palang mag-video at mag-picture bago nga pala tayo kumain.
After ko nga palang maisalin yung binagoongang talong, eto naman yung aking hinarap.
Charis.
Eto nga pala yung paborito ni Kuya na tortang talong na madalas nga pala ay binibili daw niya sa school. Bali nga pala tatlong itlog yan, nilagyan ko nga lang ng pamintang powder, asin at saka konting magic sarap para nga magkaroon siya ng lasa.
School.
Sabi nga pala ng kuya namin ay napakamahal na to sa school, samantalang dito kung gagawa nga pala kami, mas marami daw niyang makakain o diba, nilecturean pa ako ng anak ko.
Sasa. Charet.
After ko nga makaluto, eto nagready na nga pala para kumain na kami. So paano yan mga mare, hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood.